Good morning sa inyo, guys. Ito nga pala yung mga ginagawa ni first timer dito sa barko for today's video. Tara, samahan nyo yung kalbo. Tignan natin yung malulupit niyang trabaho bilang isang baguhan. Let's go!
Guys, inaantok pa guys. First timer.
Unang trabaho ni first timer sa umaga guys, mag-aayos siya ng kabina. At ito yung mga gagamitin niyang sandata. Sheesh!
Ah. Uy, puro kahoy. Ayan guys, nilalagay niya na yung mga kahoy-kahoy niya. Mga stopper yan ng pinto. Ah, tinitignan niya guys yung mga ano, yung mga kabinang ano niya. Meron siya listahan. May listahan ka ng kabinang ano. Ayan oh, ayan pala yung listahan niya guys for today's vid.
Mga listahan na gamit.
Oh, ayan oh. Listahan na gamit. Yan ang kailangan niya ngayong lilinisin. Ilang kabina yan?
18.
18 lang guys. 18 na kabina lang yung papalitan niya for today's video.
Yung kwarto ng mga aso.
Ayan. Ayan yung kahoy guys. Ayan yung purpose ng kahoy guys. Eh, ayun. Oh, tapos yan yung siservice niya ngayon. Oh, lilinisan niya ngayon yan guys.
Madali lang yan. Problema dito, mabalahibo.
Tapos yan na, tatanggalan niya na ng mga punda, beddings. Palit lahat kay first timer yan. Oh, grabe gumalaw oh. Dati, galaw ano lang to guys. Sobrang bagal ngayon, professional na. Pamilya Soldic. <laughs> Professional na guys. Ha? Isa na tong professional na ano, assassin.
Hunter x Hunter.
Grabe, isa ng professional assassin. Dumudukot ng unan, oh. Oh. Saan naman lalagay ni first timer yan? Kakarga naman ni first timer yan dyan. Sheesh! May abante uli.
Ganun lang kadali guys, tatanggalin niya lang yung mga maruruming kubrikama sa loob, tapos papalitan niya lang ng mga bagong laba. Alright! Pagkatapos niya malagay yung mga kubrikama, pwede na siyang mag-vacuum. At paminsan-minsan, sumasideline pa yan ng cameraman ni Kalbong Seaman TV. Oh yeah!
Guys, gawin muna natin videographer si first timer. Sheesh! Video muna tayo kay first timer. Guys, ito yung target natin guys. Maraming laman yan sa loob.
Huwag na natin silipin yung nasa loob niyan guys, napakadelikado. Balik na tayo kay first timer. Sheesh! Pagkatapos nitong mga kabina niya guys, sunod, chibugan!
Yan yung ka-table natin.
Pagkain. Gusto ko to kaysa lato-lato.
First timer. Ano?
Gusto ko to kaysa lato-lato.
<laughs> Eh, pag may kasamang lato-lato yan, mas masarap yan.
Lato-lato.
Bawal maarte dito.
Bawal maarte, oo.
Pagdating naman ng gabi, pwede na yung maging waiter slash bartender. Omsim! Matindi rin magtimpla ng inumin yan si first timer, may kasama pang betchin, este pagmamahal, oh she! Eh, napakaangas par, sana all may mga tip!